Grabe ang Livegood. Pinalitan ng mansyon. Pinalitan ng resort na nagkakahalaga ng 40 million. Grabe ang Livegood. Tapos may mga nabili pa kaming house and lot. Grabe po. Kaya ako, wag na wag niyo na itong pagdudahan. Mag-join na kayo. Maliit lang ang kapital. Pero malaking negosyo to. Yung mga negosyante rito na nakikinig, huwag niyong ignore to. Money begets money. Naniniwala ako dyan. If you want million income, dapat ang capital mo million. Correct? Sa mga negosyante, pag maliit ang puhunan, maliit ang kapital, maliit lang din ang income. Correct? Pero sa Livegood, small capital, 3,000 pesos. Sabihin mo na, 8,400, 1 year. Sabihin mo na, 5 years. Alam niyo ba, in 5 years in Livegood, ang magagastos mo lang dito, 32,400. Kinumpute ko na yan. Question, maghihirap ka ba sa 32,400? 5 years na yun. Yun ang magagastos mo sa Livegood. Nasa bahay ka lang. Puhunan mo, internet, gadget. Tsaka ito, dapat willing kang matutunan to. Alin ang mas matimbang sa'yo? Lugi ka ng 32,400 o dahil sa 32,500 na i-google mo sa Livegood in 5 years, magbabago ang buhay mo kagaya na nangyari kay Coach Fernando? When I started in Livegood, my first commission check, believe it or not, in just 2 days, I got $165. Ayan! Nakikita nyo? First commission ko, $165. Blessing? Blessing yan, 2 days lang eh. Ama? Pero alam nyo, sumunod na linggo, isang linggong trabaho, $500. Yan. Okay, $165, naging 552. Yun. Yung unang monthly ko, wala. Zero. Wala pang matrix eh. Alam mo, sabi ko sa mga tao, on the third month, tingnan natin kung totoo yung matrix. Kasi may mga nagtatanong eh. Wala pa akong matrix dyan. And then another week, week after week, 402, 478, 749. Sige, baba. 834. Eto na! Stop! Unang first time ko nakareceive ng matrix. Para lang maniwala kayo, I got $50.50. Nung na-receive ko yan, tumatalon ako sa tuwa. Bakit? Kasi totoo. No matter kung maliit, ang importante, totoo. Kasi wala naman nag-invite sa akin eh. Kasi nung nag-start kami, ang dami ng gugulo. Scam yan. Order ka ng product, Hindi naman darating. Ginawa namin, order kami ng product. Dumating. Na hindi totoo yung matrix na yan. Nung lumabas yung 50.50, totoo. And the rest is history. Now, sige, baba natin, baba. Ayan. Stop. Second monthly income, $10,135. 2 months, lumalabas. And that is my lowest income in Livegood. 2 months pa lang ako niyan. Eh, 2 years na ako ngayon. Pinapakita ko to hindi para magyabang. Lalo na ikaw na first timers na nakikinig dito. Gusto ko makita nyo how true it is, gaano katotoo ang Livegood. Look at this. Ano ang feeling? Okay? Magpapasko, makaka-receive ka ng ganito. $55,934. After ng Christmas, after ng New Year, baba, baba, baba. Baba. Makaka-receive ka ng ganito. $61,288,000. Katatapos lang ng New Year. Baba ulit. February, magba-Valentine, makaka-receive ka ng 59,265. Try to add, use your calculators in your phone. 59,000 plus 61,000 plus 56,000. Try to add and then multiply by 59 pesos. Give me a company na kayang magbigay niyan. Partida, walang nag-invite sa'yo sa Livegood. Partida, nag-decision ka na kung saan di mo alam kung ang Livegood totoo ba o hindi. Pero naniwala tayo. Blessed are those who believe. Maaaring nagdududa ka pa, pero payayamanan ka ba ng duda mo? No! Kaya nga tatanungin kita, 5 taon ang i-google mo sa Livegood. Gumastos ka ng 32,400, ikakahirap mo? Nakailang cellphone ka na nga? Ilan ang inubos mong 30,000 sa casino? Ilang 30,000 ang inubos mo sa alak? Ilang 30,000 ang inubos mo sa sigarilyo? Sa Livegood, gagawin mo to, 5 taon, ang magagasta mo, 32,400, katulong mo si Vic, katulong mo si Charlene, katulong mo si Noel, katulong mo si Vilma, katulong mo yung mga coaches dito, katulong mo si Coach Fernan, 5 taon, isugal mo sa Livegood, pwede magbago yung buhay mo.
Kaya kung ako sa inyo, ngayon pa lang, pagkatapos na pagkatapos nitong event na to, lapitan nyo yung tao nag-invite sa inyo. Sabihin mo, "Decided na ako. Siseryosohin ko to. Gagawin ko to. Dahil alam ko, nandiyan dyan kayo." Maraming salamat. Thank you.